Kasi yung mga gagong opisyal dyan, walang alam sa batas. At idemanda namin sila. Sigurado yan. Violation of the constitutional right of persons to peaceably assemble for a redress of grievance. Mabigat yan.
Tumawag ang unang ginang sa isang kongresista at yung kongresista ay tumawag naman sa mayor ng Bustos at pinagalitan na bakit daw binigyan ng permit itong rally na ito.
Magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan kong Pilipino. Uh, ikinalulungkot ko po na ibalita at bilang pagtalima po sa uh, ipinag-uutos ng ating uh, mahal na Tatay Digong ay opisyal po na ipinapakansela niya ang Maisug Rally dito po sa Bustos, Bulacan ngayong araw na ito. Sinikap po natin na gawin ang lahat ng pamamaraan, I mean legal na pamamaraan para magkaroon ng uh, pagdaraos ng ganitong rally. Dahil batay po sa Batas Pambansa eight eighty ay malinaw po ang ating karapatan para sa malayang pamamahayag. Ngunit nakakalungkot na mismong ang mga opisyal na nandirito po ay tila walang kakayanan na unawain kung ano ang nakasaad sa batas. Kanina po, sa, sa pag-aayos namin ng set ay dumating ang may-ari na tila walang pinirmahang uh, kasunduan na kami ay uh, basta-basta ipinaalis sa uh, lugar kung saan idaraos ang rally. Ito po ay malinaw na paniniil at panggigipit sa ating karapatan. Pilit pong pinanghihimasukan ang pribadong mga transaksyon at ginagamit ang kapangyarihan para hadlangan ang mga nagnanais na magkaisa para sa Maisug Rally na ito. Kaya panawagan po, huwag po sana tayo magbulag-bulagan. Gamitin po natin ang ating karapatan at hindi po tayo dapat pumayag na ganitong klase ng gobyerno meron. Bakit po? Ang tagal nating uh, naghintay na maging maayos ang bansa. Ano ang sinasabi nating bago kung ang nakikita na, natin ay isang paghihigpit, pagmamalabis na panunungkulan? Kaya sa inyo po lahat, buksan po natin ang ating mga kaisipan. Huwag nating hintayin na ang kahuli-hulihang eleksyon ay ang twenty twenty-five. Huwag nating hintayin na sumiklab ang digmaan sa pagitan ng, ng China at ng iba pang bansa at tayo ang makakaladkad sa mga pananam- pananamantala.
Gisingin po natin ang ating diwa. Kung talagang kailangan natin ng pagbabago, tayo po mismo, gumising tayo. Pakita po natin na hindi tayo natatakot na ipaglaban ang demokrasya. Kaya patuloy po, nakansela man ang hakbang ng Maisug Rally dito sa Bulacan, hindi po tayo titigil para ipagtanggol ang ating bandila. Marami pong salamat. Mabuhay po kayo lahat.
Narito po kami sa uh, lugar kung saan po nagtitipon-tipon ng mga vlogger, no? Ah, naghihintay po kami ng uh, update. Ah, kasi po uh, galing po kami kanina sa venue. Nakita niyo naman po yung sari-saring uh, aktibidad po doon, no? Ah, na nakita po natin na hin- <coughs> hinarangan po. May nakalagay po doon na poster na hindi po pinahintulutan ng may-ari na gamitin yung lugar na yun dahil private. Ah, hinarangan, ilang beses pong hinarangan yung mga yung truck doon. Ah, tapos po ay ah, ah, sari-sari pong panggigipit, no? Meron pang mga abogado na nagpunta ron kanina. Ah, minabuti na po ng ating mahal na Pangulong Duterte para po kasi napaka-tensyonado po kami kami kanina ron naiwan eh. Ah, wala po kaming ano, hindi po kami kampante na hindi po natin alam kung ano po mangyayari ron. Tapos ah, so napagdesisyon na po, ah, ngayon lang po na official na po na pahayag ni Attorney ah, Bautista. Ah, ay Attorney Bautista si Ma, masama po sa ayan pa. Eto na po. Pwede na po ba i-announce, Kabsek? At, at dito po tayo. Ah, meron pong announcement ang ating uh, ano no, ah, Maisug Rally organizer. Oy. Opo, naka-live po kami. Ah, ito po.
Nandyan pa rin yan. Pinahinto lang muna nila yan. Pero kung itumbok natin ang hakbang doon sa mga main issues, check. Habang buhay na yan, nandyan sa side na yan yung P I.
Uh, nag-umpisa po tayo, sir, sa Davao at saka sa Cebu. Ano? Ayun, nasa Luzon na po.
So tinatanong po ni Brother Traveler na
Masusundan pa po ng uh, mga maisog rally.
kung masusunod pa yung ano.
Masusundan pa yan. Dahil hindi pa naman tumitigil ang kahirapan. Hindi pa rin tumitigil ang panggigipit ng mga taong bayan who just want to exercise their democratic rights. Katulad ngayon dito, ginigipit nila ang mga tao eh. Ginigipit nila ang mga tao.
Sir, ah, question lang. Itutuloy po ba ni P R R D yung ah, planong pagsasampa ng reklamo sa mga nanggigipit na to? Sa mga organizer, sa mga dito po sa...
Definitely, he will do that. P R R D plans to be in an offensive mode against people who are blocking the exercise of constitutional rights.
So malinaw po na mag ah, itutuloy po ni P R R D yung ano, yung ah, pagsasampa ng reklamo sa mga sa mga ano, sa mga ah, taong ah, nag nagpapa ah, nagpipigil ng mga karapatan ng mga mamamayan sa rally. Oh, question.
Question, baka may tanong kayo kasi na uh, hindi baka may tanong ako. So, totoo po ba?
Ayan po, tinatanong po ni ano. Or officially,
Officially.
Officially, I am asked by the President of P R R D to announce that the peaceful exercise of our rights to rally is called off because the President does not want to put us in a harm's way. Yun.
kumpirmado po na si P R R D po ang ah, ang ah, nag, nagsabi po mismo para po maging ah, maprotektahan po yung mga gustong dumalo.
Sir, matanong, matanong ko lang sir, kasi uh, sa schedule po, meron po tayong mga schedule ano, ng mga Maisug Rally. Isa nga po dito, yung uh, Bulacan. Sa susunod po ay may nakita ako ng uh, Palo Leyte. Meron akong nakita sa Cagayan de Oro, Bohol, at somewhere in uh, Rizal. Ano po? At uh, uh, tuloy po ba yung mga yun, sir?
Tuloy yan.
Tuloy.
Sa sabi ko na kanina, ang hakbang ng Maisug ng mga rallies, tuloy yan habang hindi pa responsive ang gobyerno sa pag-create ng isang democratic, uh, space for us to exercise our rights. Halimbawa ngayon eh, peaceful rally naman ito eh. Bakit nilang, bakit nilang, uh, pahirapan? Bakit ipatigil nila? Bakit ayaw nila na makarinig ang taong bayan sa hinaing ng karamihang mga tao ngayon? Ano bang kinatakutan nila? Kung sabi nila eh, ang taong bayan nagsusuporta sa kanila, bakit matakot sila? So, we have to go on, lalo na sa pag pang-ipit, pangharas, pang-pangtakot ng ating mga taong bayan.
I am just calling on our brothers from the police forces. Don't take heed of the command orders of your superiors. Kasi kung magkakaso-kaso ito, kayo ang matamaan talaga dito. Kayo ang matamaan. Hindi ang mga superiors ninyo eh. Hindi ang taga-D I L G. Kayong nagadala-dala ng mga orders, kayong matamaan dito. Yun lang.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Pilar Pineda, while you are Maisug, the Marcos admin is talawid. The more they stifle the voice of the people, the more they are inviting insurrection. Pahayag naman ni Jar Francis, marami na talaga ang dismayado sa Marcos Junior admin. P R R D lang talaga ang pangulo na may malasakit. Inday Sara lead us. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Ludovico Fronda, the more ginigipit nyo ang taong bayan, the more bumabaho ang Marcos name. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.